Ano po, ang bakal mo tsinilas.
Sige sir, salamat.
Nay, maayong hapon.
Hapon, sir.
Po, grabe ang banat pa ho. Grabe ka init subong ho.
Ano, sabi sir mo?
Ano na imo pamatdan?
Mamatdan.
Pila na imo edad?
sixty.
sixty ka na. Pero gabanat Japon trabaho.
Kay, ato,
Pila ka na katuig sige obras kampo?
mga twenty years.
twenty years na.
Mm.
Hindi magibi na. Uh, ibion ka man. Kaya pa? Kaya pa maobra?
Manda lang ah. Kung ako'y buhay eh.
Naggulang lang gid kamo no sa obras kampo no?
Gado mo. Ay, sir, may damo kami mo.
Damo kamo.
Sa kami sina.
Imo bata, pila ka bilog bata mo?
Ah, ako niya, tatlo lang ako bata. Balik kami bang utod, sa kusina kami.
Hmm. Isa ka dosena. So amo lang ni amo na inyong ginasaligan no?
Tanan-tanan sir nga, bra.
Oo.
Bulan.
Ah, ano gani pangalan mo nay?
Maria rin.
Marialyn.
Mm.
Tos lang gid ah.
Kung sa gabay, singkapoy ang bantong yung saguron mo.
Oh.
Obligasyon.
Tani kamo naman ang ginasagod sa mga bata.
Ah, okay ba ang mga taga timbangan sa amon?
Hmm.
Galing kay
Sa kampo man sila.
mm Kampo mo sila.
Oh, way sa may nakatapos no?
O ay kay pigado man sir mo. Ano ka man sila fourth year lang sir. Hindi na kaya magpa-college kay kampo lang kami.
Fourth year high school.
Kung kampo lang sir nga wala season, makaya namon.
Oo.
Kaya sir kay ang kampo, may tawag tatlo ka bulan of season. Kaya may time nga bata mo college mo season ay kung sa exam nila, eh kabay sa exam.
Oo.
Eh siyempre ang asinda season man.
Oo.
Di, kung may mag time of season, tabuan nga may exam sila, wala kami bayad sir.
Hmm.
Hmm, kaya mga ako mga bata, tatlo ka bilog, tama lang yung fourth year graduate.
Nakaluoy man. Tas kampo Japon lang obra.
Ang akong sa bata ya, ara sa balay.
Hmm.
Gaban sa akon ang akong apo.
Hmm.
Mm.
Nay, batuna ni oh. Pasalamati na sa sa mga maluluyon tagipusoon nga nagpaabot si Ma'am kag Sir Kanyal.
Oh, sige sir, salamat sa nag sa naghatag sini. Oo, kag labaw na sa nagdul-ong sa amon. Damo salamat.
Oh.
Palagi sa kay Lord.
Pasalamati sa Ginoo. May edad ka na, may tigangon ka na karon.
Mm, gani man sir, salamat.
Pasalamati lang na sa Ginoo. Gamay lang na ang pas.
Damo salamat. Ang ang kayaduan, galing ang buligan mo kami.
Oh. Ano po, ang bakal mo tsinilas.
Sige sir, salamat. Damo salamat.
Pangdugang bakal mo tsinilas. Pasalamati lang si Sir kag Ma'am Kanyal. Sila nagpaabot sila.
Oo, sige sir, salamat.
Kag
Sir, salamat sa ginhatag mo sa grasya, sir.
eh, gintandog sila sa Ginoo nga magpaabot sa inyo.
Madamo ang salamat, sir. Eh, paabot lang sa Ginoo sa gin sa mga grasya, sir.
Hmm.
Oo, pati sa imo gid sir. Nga nagdul-ong. Madamo ang salamat.
Praise the Lord. Oo. Mangamuyo gid sa Ginoo.
Mm.
Kay siya lang nakabalo mag-blessing sa aton.
Oo, sir, ah, nang basta ga kuan ka lang sa Ginoo.
Labi na sa may panglawas. Hmm.
Usahay sa Ginoo, maskin tigulang ka na. Tiga ko nga maayong lawas, nga makaobra ka.
Hmm.
Ngamuyo lang gid pirmi.
Mm.
Salig ta sa Ginoo.
Akong ako makaya ko kasi obra ka kung hindi makaya puway man.
Mao nang kanami sa aton kay dasig kita palapit sa Ginoo kay wala gid kita mo saligan. Siya lang gid kada adlaw.
Gani sir. Mm.
Te, nanay, God bless mo ha.
Oo. Oh, sige sir, salamat.
Mo gibi gid sa nanay oh.
Daw salamat sir ha.
Nagibi gid. <laughs>
Tungod sa obligado sir.
Ah, no.
Tungod sa hindi namon sila baton ang ginikanan nga amo ko sini. Kay tungod sa damo namon.
Hmm. Oo.
Ang ang ginikanan kampo man sir. Kay hindi kay bagay baso sa among ginikanan nga nag-amo ko sini.
Kampo man sila.
Amo lang batunon.
Hmm.
Kay importante taga lang kami sa adlaw-adlaw sa may lawas.
Di lang bawi sa imo mga apo.
Gani.
Eskwela gid sila ha. Hmm.
Ah, ang plano nga sir palaon kay kabudlay kami pangabuhi. Kasi ko sir nga namana ko, maedad na ko, ang akong plano sa kabuhi ko. Hindi ko magdaho bata kay kung magdaho bata sir, kung bakas ka lang pakaon mo.
Hmm. Hmm.
Ang akon sir pinsan magpa-eskwela.
Hmm.
Mm. No na nga masin tigulang na ko, ang akong bata ipangiwa ko nga sino ka graduate ang fourth year.
Hmm.
Mm. Ang akong subong sir bata ga apply man.
Hmm. Pangamuyo.
Ga-apply pinto.
Pangamuyo sa Ginoo nga mapahiluna mga bata mo sa trabaho para makabulig-bulig sa inyo nga ah, panginahanglan.
Mm. Oo sir. Tatlo akong bata sir, isa lang laki. Unang akong youngest.
Hmm. Oh.
Nag-apply na subong pintor karuy-an sir. Ah.
Ah, pangamuyo lang pirmi.
Mm. Mm.
Ti nanay ha.
O sige sir, salamat.
God bless mo ha.
Adaw, salamat sa naghatag sa amon sining grasya.
Ah, may tigangon. May tigangon ka na kag
Kag mas labaw na sa imo sir nga nagdul-ong, ginasuran mo ang init. Para mabuligan mo kami.
<laughs> Sige lang. Salamat lang ta sa Ginoo.
O sige sir.
Yeah.
Mm. Daw salamat sir.
God bless you. Hmm.
Mm.